Painting ni Henyo Master Joey DeLeon, hindi pinahalagahan ni Anjo Yllana?
Uh, niisip ko lang, six hundred.
Kapag binigyan ka ng alaala o regalo ng isang itinuturing mong matalik na kaibigan, paano mo nga ba ito dapat pahalagahan? Kaya mo kayang itago ito sa kabila ng mahigpit na pangangailangan kung ito ang maaring magsalba o makatulong para magkaroon ng solusyon ang iyong problema? Isang katanungan na mahirap sagutin, lalo na kung wala ka o tayo sa ganoong senaryo o kalagayan. Pero may ginawa itong dating host ng Eat Bulaga na si Anjo Yllana para kahit paano'y mabigyan ng solusyon ang problema bilang isang padre de pamilya at para sa anak na nag-aaral sa ibang bansa. Isang obra maestra na painting ni Henyo Master Joey DeLeon na ayon pa kay Anjo ay ibinigay sa kanya ni Joey nung kaarawan nito taong October fourteen, two thousand two. Painting ito ng isang clown na ayon pa sa pagkakakwento ni Anjo Yllana ay naglalarawan ito sa pagkatao ni Joey DeLeon na alam nating isang komedyante. Ipinagbili ni Anjo Yllana ang painting kay Boss Toyo na isang vlogger, negosyante at may-ari ng isang phone store. Sa halagang one hundred sixty thousand, kasama ang isang anniversary coffee table book ng Eat Bulaga ay naibenta ito. Ayon nga sa kwento ni Anjo Yllana, na dahilan kung bakit niya nagawang ibenta ang painting ng kumparing si Joey DeLeon ay upang gamitin itong pambayad sa tinitirhang boarding house ng kanyang anak na nag-aaral sa ibang bansa. Dinagdag pa ni Anjo Yllana na sa tagal nilang pagiging magkaibigan ay mauunawaan ni Joey ang rason niya kung bakit niya nagawang ibenta ang ganoong bagay. At dahil nga ibinigay na ni Joey DeLeon ang painting kay Anjo Yllana, ibig lang sabihin ay pagmamay-ari na niya ito. Kaya siya na ang bahala kung ano man ang ibig niyang gawin dito. Subalit sa pagbibigay ng painting ay kasama roon ang pagiging magkaibigan nila at ang kanilang pagiging magkumpare na may mahabang panahong pinagsamahan. Iba-iba naman ang naging reaksyon ng mga netizen sa ginawa ni Anjo. Sinasabi nila na walang kwentang kaibigan at hindi marunong magpahalaga si Anjo Yllana dahil sa ginawa niya. Sana lang daw ay nagpaalam ito kay Joey DeLeon sa planong gawin sa ibinigay na painting. Kaya basahin natin at pakinggan ang ilan sa mga komento ng mga netizen.
Sana man lang respeto kay Sir Joey. Pinaalam mo muna sa kanya. Baka matulungan ka ni Sir Joey sa problema mo. Birthday ni Joey De Leon at siya ang nagbigay ng gift para sa mga espesyal na kaibigan niya tulad mo. Tapos, ibebenta mo lang. Huwag mo nang ipalusot siyang maling mindset mo. Isa ka sa mga napakaraming itinuturing na kaibigan na walang pagpapahalaga. Yun lang yun. Anjo, di marunong magpahalaga sa pagiging kumpare, kaibigan. Bigay nga sa'yo yan eh. Siyempre, papahalagahan mo. Ipinagbili ang pagiging magkaibigan at magkumpare. Nawala ng halaga ang pinagsamahan. Well, Sir Toyo, ikip mo ang painting at napakahalagang bagay yan. Nakakaiyak naman sa part ni Joey De Leon. Si Anjo na ang nagsabi na ilan lang sila na binigyan. Ibig sabihin nun, that time treasure ni Joey De Leon ang friendship nila. Tapos, sabi pa niya, inaanak ni Joey yung anak niya. Grabe, habang pinapanood ko, hindi ko alam ang mararamdaman ko for Joey De Leon. Para sa akin kasi, pag binigay sa'yo ang isang bagay, lalo't pinaghirapan ito, walang kapalit na halaga yon. Samantalang wala pang nagiging pahayag si Joey De Leon tungkol sa ginawang pagbebenta ni Anjo Yllana ng painting na kanyang ibinigay. Kung isa kayo sa naapektuhan ng content ng video na ito, pakishare and like na lamang po. Madramang salamat po sa inyong lahat. Ang inyong suporta, ang aking inspirasyon.
Latest na news, latest na issue, latest na trend, basta latest, alamin natin dito sa Knows Mo Ba Tol?